Ayan, so guys, mahirap umuwi nang wala kang pera. Yung pera ko is one, two, three hundred, two thousand three hundred fifty lang. So ayan, first time kong umuwi na ang pera ko is two hundred, two thousand three hundred fifty. Wala akong pera, girls. So ayan, kababa ko lang ng airport. Ayan. Ayan. So, mahirap talaga umuwi ng walang pera. Ayan. So, yan lang pera kong dala, guys. Ayan. So, akala ng mga O F W, pag mga Philippine, pag umuwi ka, marami kang pera. Sa totoo lang, wala ang pera. Mahirap ang pobre. Ayan. Ayan, so. Hmm, ay. Nakakalungkot isipin, no? Isa kang O F W, pero wala kang perang dala. Ang dala mo lang pera is two thousand. So, hindi mo alam kung saan ka makakarating. Ayan. So, hindi mo talaga alam ang buhay abroad. Ang hirap. Ayan. So, karating ko lang. Ayan, guys. Ayan. Akala niyo lang sarap ng O F W, no? Pag may problema, wala kang dalang pera, ayan, malungkot. Tapos, ang dami pang ichiburichi. Kaya ma, mag-ipon kayo pag nandyan kayo sa abroad, wag gastos ng gastos. See ya, guys!